Ayun. So welcome back po sa ating channel. Mukhang uulan na naman. So it's been raining in Manila na naman. Kaya bilisan natin. Sana hindi tayo abutan ng ulan. Sa mga bago lang po sa ating channel, ito po ang ating CBR650R. At ang exhaust po natin sa kanya ngayon ay Orion. Yan. Usok. Yan siya. Pag-usapan na rin natin yung mga pros and cons. So ano ba yung parang mga mabibigay ko or masishare ko bilang isang sports bike rider. So gusto nyo ba ng sports bike? Eh sana makatulong tong video na to. So ayan, mabilis ang kwentuhan. So gusto nyo po ba ng sports bike? Kayo ba ay galing sa naked, underbone, gusto nyo mag-switch sa sports bike? Ito, sports bike to in general, hindi lang sports bike na big bike, ganun. Kasi regardless of the CC, sports bike is sports bike pa rin naman. Bah, bubulol pa. Mapa 150cc sports bike man yan o higher CC sports bike, wala. <laughs> Yung experience, yung riding experience, same na same pa rin naman eh. So, kung gusto niyo ng sports bike, ito lang yung mga masishare ko rin. Diba? Wait lang. <laughs> Pagalitan tayo eh. So unang-una, unahan na natin yung riding position. Traffic ata dito ah. Unang-una, riding position. Subsob na talaga tayo. So sa sports bike, kilala talaga yan sa mga subsob na position. Okay, dahil nga sa mababang handlebar. Yung ngawit, kaakibat na yan. So yung ngalay sa likod, sakit ng likod. Parang matik na yan basta pag nag-sports bike kayo, kasama na yun. So dapat tanggap nyo yun bago kayo mag-sports bike unang-una. Kaya madalas na sinasabi kapag nag-sports bike, yan yung tiis pogi. Kasi ang angas tignan eh, di ba? Parang sub-sub ka, racing-racing ka. Yung motor mismo, ang daming fairing, so medyo angas-angas din.
So yung ngawit na yan, kaakibat na yan talaga. So, yeah, thank you. Siya lang pala yung nag-aano dun. Dapat tanggap niyo na yung ngawit. Tanggap niyo na ang sasakit yung katawan niyo. Kaya madalas na dilema ng mga nag-i-sports bike, hindi talaga nila maipang long ride. Pros naman ng ganitong position, so nakaangalay siya sa long ride, sa city ride. Pogi, di ba? Pati pagdating sa racetrack, dyan napapasok yung benefit ng riding position. So, sobrang dali sa cornering. Kapag gusto nyo mag high speed, naka-attack position na kayo agad. So madali siya kapag aggressive talaga yung riding style nyo. Pangalawa, kung kayo ay isang uri ng rider na laging may back ride, syempre aggressive yung riding position nyo, pati yung riding position ng back ride nyo aggressive din. So madadamay siya sa tiis pogi. <laughs> Isipin nyo rin si ano nyo, si OBR. Kung okay lang ba sa inyong mag sports bike talaga. Kasi hindi lang ikaw yung may ngalay dyan, hindi lang ikaw yung subsob, pati siya subsob din dyan. So kung kayo yung pala ride, pala long ride na mag-asama, hindi ko masasuggest, pero pwede naman, di ba? Basta may style rin naman kasi, may practice rin naman kasi sa tamang pag-ride talaga ng sports bike na hindi kayo mangawit agad. Pero nakakangawit talaga eh. So, kung kayo yung couple rider na pala pasyal, pala long ride talaga, pala gala, so hindi ko masasuggest pero pwede naman. Pangatlo naman, so kapag may sports bike, expect nyo na na kapag nagpapalinis kayo or kayo yung mismong naglilinis, mas matagal yung oras na kakainan kapag nililinis yung motor nyo. Kasi kita nyo naman, mas marami siyang fairing. So sa gilid pa lang, sa harap, 'di ba? So yung extra fairing na yan, extra effort rin yan sa paglinis talaga. Mas marami sabon, mas maraming tubig, mas maraming oras kang magpapatuyo. So ako kasi personal lang ako, ay personal. Kasi in DIY, ako lang talaga yung naglilinis ng mga bikes natin. Kasi yun yung paraan ko para ma-check up siya regularly. So sa paglilinis, sa pag-usisa ko sa kanya, doon ko nakikita kung meron bang bagong gasgas, bagong kung ano man na weird sa kanya. Ayun, so inaabot akong isang oras halos talaga mula sa pagbanlaw, pagsabon, pagpapatuyo. So mas matagal compared sa hindi sports bike na motor.
Anong number na ba tayo? Number 3 na yun, no? Actually, nag-iisip lang ako habang umaandar tayo. So, yan kasi yung talagang mga palaisipan kung gusto nyo mag sports bike eh. So, next, syempre kapag naka sports bike ka, compared naman to sa mga scooter, sa mga adventure, sa mga even sa naked, pati cruiser, di ba? Yung mga bikes kasi na yun, kapag nilagyan mo ng top box or mga saddle bags, okay na okay pa rin. Pag mayroon kayong maraming bagahe, maglo-long ride kayo, marami kayong dala. Pag naka sports bike kayo, wala kayong choice kundi dalhin sa backpack nyo eh. So di ba lahat ng bagahe nyo nasa katawan nyo, <laughs> ganun. Kundi tulad sa mga naked, lagyan nyo lang ng top box, pogi pa rin, pwedeng pwede pa rin, di ba? Ang laking tulong kasi ng mga top box na yan eh. Tapos sa mga cruiser, adventure bike, pwede yun, may saddle bag pa. So lahat ng gamit nyo pwede nyo ilagay sa motor. Pero dito sa sports bike, lagyan nyo man ng top box, masisira yung forma eh. Diba? Hindi siya okay. Tulad ko ngayon, naka-backpack ako. Raincoat lang yung gusto kong dalhin, pero napa-backpack pa ako kasi wala akong paraan para madala yung <laughs> raincoat na yun. Diba? So, extra hassle, pero wala eh, sports bike tayo eh. Ginusto natin yan eh. Diba? Sa part yan ng tiis pogi. Pero yun yung isa sa positive na masasabi natin. So kapag gusto nyo magmabilis, sobrang easy lang mag-attack position kasi nakasubsob na tayo eh. Pati yung feeling kapag nagra-ride ka, iba eh. Kasi nakasubsob ka, parang ang bilis-bilis mo kahit hindi naman. Iba yung nabibigay na feeling nan sa rider mismo. So ayun, marami-maraming points to consider din kapag gusto nyo mag sports bike, 'di ba? Pero yung mga yan kasi depende na rin yan sa kung ano talaga yung gusto mo. So sa kahit na maraming cons, maraming negative, basta yan yung gusto mo, magagawa naman ng paraan eh, di ba? Kung nakakangalay, masasanay ka rin. Kung mag-alaksan ka na lang. <laughs> Kung wala kayong mga saddlebag, mga top box, edi lahat ng gamit nyo, dalhin nyo sa bag. So ganun ginagawa namin. So naka-backpack si OBR. Lugi nga lang kasi siya lahat talaga nagdadala ng mga gamit namin. So kung gusto nyo mag sports bike, sana makatulong tong video na to sa pag-consider. Pero ang masasabi ko lang, kung gusto nyo talaga, go lang. Pati kung may mga pagkakataon kasi na kailangan muna nating maranasan para ma-realize natin na hindi talaga para sa atin yung sports bike. Diba? Pwede namang ibenta yung motor pag nagkataon. Pero kung titignan nyo kasi yung sports bike, diba? Ito yung isa sa mga bawing-bawi kung sakali. Napaka-pogi niya, napakasarap niya sa mata. Lalo na kung mapitikan kayo sa Marilaque. Ay naku, pogi. Kayo ay beginner na gustong mag-jump sa sports bike, pwede kayo sa R15, CBR 150, GSX-R 150, yan, mga yan. Pero kung gusto nyo medyo mag-up sa mga higher CC, yung beginner category, nandyan yung pinaka-famous Ninja 400. So beginner big bike category siya. Ninja 400, CF Moto 450 SR. So actually nandyan din yung ZX25R and R3, kaso sa Pilipinas, diba, alam naman natin maselan tayo sa CC para sa expressway. So ang marerecommend ko kung beginner, eh something na pang try nyo lang, pang introduce lang sa inyo ng sports bike, sa mundo ng sports bike. So Ninja 400 and CF Moto 450 SR na. Then kapag na-outgrow nyo na yung bike, pwede na kayo mag 600cc, yan, cbr650r, ZX6R. Ayun, so yun lang naman. So mare-recommend ko. So based from personal experience, based from personal thoughts, sa personal. Kaya maraming maraming salamat po. See you sa next video.